Medyo nakabawi na po yung ating mga sitaw dito sa ating garden. Ayan. Green na yung dahon nila. Maganda na yung tubo at nag-start ng gumapang. Ayan. Kakatapos ko lamang pong mag-ayos nung pong mga baging, ayan, sa gilid. Na ibaba ko na po. Saka ayan, lumalaban sila, oh. Maganda na yung tubo, halos lahat na. Yan. Gumanda kasi yung panahon nung nakaraang linggo. Mainit, nasa 29, 30, kaya yan, bumawi sila. Pati yung ating mga sili sa gilid, yan. Maganda na rin, oh. Pati yung dahon nila maganda na. Pwede nang talbosan yung iba nga. Ayan. Yung iba naman may mga bunga na. Tabas, no? Thai chili ata yan or cayenne. Hindi ko lang sigurado. Malaman natin yan pag may lumabas na pong bunga. So bali apat na raised bed ito. Tapos yung tanim niya dito halo-halo, no? May sili, may yung side niya, lahat ng side niya, kabilaan puro po siya sitaw. Tapos yung sa gitna, ayan. Yung pinakita ko ito nakaraan, yung ating pechay, ayan, medyo malaki na rin. Kinakain nga lang sila ng mga flea beetles, ayan. Kaya yung dahon niya may mga butas. Tapos pati siguro slug, kinakain din po yan. Yung talong natin dito, medyo umokay na siya. Ano yung talong? Yan. Yung talong. Tapos yung sibuyas, malapit na rin siguro ito i-harvest, no? Medyo malaki na. Yan. Kita na, sibuyas na. Antay lang natin na mag-dry yung dahon para ma-harvest natin yung ating mga sibuyas. Yung kangkong natin dito, medyo mahina pero kasi mainit na ngayong mga susunod na araw. Malaman po natin yan kung makabawi sila, no? Okay. Yan. Pero ngayong linggo ulit mainit siya kaya laban to. Babawi to.
Dito muna tayo. Upo. Yung upo, ito muna. Strawberry, medyo humina yung ano, yung bunga niya. Tsaka medyo deform yung mga bunga, tapos hindi gaanong marami. So kahit naman dun sa nag-strawberry picking, ang sabi din nila, hindi rin maganda yung bunga kasi nga yung panahon nga, hindi gaanong maganda. Pero ang maganda ngayon yung ating upo, lumaban oh. Ayan oh. So nasa taas na. And then yung gapang inayos ko na kahapon. Ayan. Nasa taas na yung iba. Ayan oh. Nakagapang na. Ayan. Pati sa gilid. Ayan. So nakapag na-triman ko na to. I mean, papabungahin ko na po ito. Ayan. Kasi yung mga ilalim yan, wala yung sanga. Isang diretsong puno lamang po yan. Tapos tinatanggal ko po yung mga ganito para maka bunga sila ng ano, makabawi ba, ng mga ganito ba. Kaya kung makikita nyo, isang ano lang yan siya pataas. Puno tsaka isang sanga. Pero ngayon yung mga lagpas na dito, ganyan, papabungahin ko na. Malapit na lang naman sa taas yan eh. Para kapag ano, gaya po nito, may mga bunga na to eh. Ayan o. Actually marami na yan siya bunga. I'm here! Ayan, gising na si Marco. So yung mga ito, malaki naman na to. So kaya na yan magbunga. Kaya yung mga sangang ganito, hayaan ko na yan sila. Kasi malaki na yung puno, mataba naman siya, healthy naman yung... You're not cold? <laughs> Makagising lang. Mag-alas 8 ngayon dito. Ayan, tapos ayun oh, marami ng ito babae. Ito ang lalaki niya. So dahil maganda na, malago na siya. So pabayaan ko na yung mga sanga para magbunga na. Para makapag ito medyo may malaki na. Yan. Kailangan pag open niya, sabay sila sa mga lalaking bulaklak para maano siya, ma-pollinate po siya. So pag walang bubuyog, ang ginagawa namin, mano-mano, hand pollination po. Ayun. Okay, ito. Yan. Dati na nakaraan, halos hindi na siya ano, di ba? Hindi na siya maka-survive ba. Pero ngayon, buhay na ulit siya oh. Yan, ang mga sanga na yan. Napansin kasi namin na pag sa mga sanga siya nagbubunga eh, hindi siya sa amin na madalang sa main na puno gaya niyan, pero kadalasan ng bunga niya nasa may sanga.
Pag nagsanga, dun ang kanyang bunga. Yan. Yan, may bunga na rin. Kung 2 linggo, baka malaki na yan. Depende sa panahon, no? Pero at least, ganda na. Yung iba nga nasa taas na. So, makikita na natin na ang bilis lang nila. Kagabi, wala pa yan dyan. Pero ngayon, no? Pagising mo sa umaga, baka next week, next update natin, nasa gitna na po sila. So yung dating nakalagay dito, hindi ko na tinanggal. Pinaibabawan ko na lang yung ating net ng ating trellis. Cabbage. Yung cabbage, nakakuha na tayo ng isang piraso nung nakaraang araw. Ayan. Ito medyo malaki na. Pag matigas na, pwede na, no? Lambot pa. Pero ba? Ayan. Ito, may mga malalaki na. Lalagyan ko to ng net <laughs> para hindi siya maano, atake ng insekto. Ito ang mga lagayan yan eh. So dito ko siya kinuha sa yung na-harvest ko sa tabi ng ano, ng ating tanglad para makatubo siya. So yan, yung ating cabbage, okay siya. Tapos silipin natin yung ano natin dito. Kamote. Ito, ang ganda na. Green na siya, oh. Ayan. May mga uod nga lang siya, kaya lang inaaraw-araw po nating kinukuha. Kaya yan. Medyo maganda na yung kanyang tubo, no. Green na green na. Sa isang bed na, isang raised bed na puro kamote. So talbos ang habol natin dito, no. Hindi yung laman niya. Pero aba, kamote. Ganda na, bumawi talaga. Yun. Huh? <laughs> Daming talbos, pwedeng talbusan. Okay, magtatalbos tayo sa mga susunod na araw, okay? Yan, medyo hingal pa tayo kasi tapos yung alang mag ano, kabit ng mga baging. Okay, dito sa unang bed natin ay ang sibuyas. Ayan, sibuyas yan. Yung mga nakaraang taon na sibuyas, karot sa gitna, halo. Tapos dito, pipino, may mga bulaklak na. So, itong pipino natin medyo hindi gaanong malaki pero humahabol pa siya. Yung mga bunga, hayaan ko na yung mga bulaklak. Pabungahan ko na para may makain tayo na. Itong dito sa gilid na to, humabol din to eh. Nung nakaraang linggo lang, wala yan sila. Pero ngayon, yun yung mga beans na yan.
Yan, gaya niyan, oh. Ito yung mga direct seed natin, humabol sila. Naunahan pa nila itong nasa gilid natin. Pero, yan, nag-start na silang gumanda. Pero, naunahan siya, no, nitong ating direct seed na tanim. Yan. Baka naman kasi ang lamig nung panahon ng mga nakaraang araw. Dito, long green. Ayan. Puro green. <laughs> Green yung dahon. Long green ito. Green yung side niya. Green na green. Ayan, oh. Long green eggplant po yan. Ito yung last year natin. Yung may mga tinik yan eh. Ayan, oh. May mga tinik. Ayan. Pabungahan na rin natin to. So yung mga naunang dahon niyan, na-trim pa po namin yan. Ayan. Yung mga naunang, ito mga to. Yung pinakaunang dahon nila, tinanggal natin. Tapos yung mga sanga niyan, tinanggal din natin yung una, pero nagsasanga na siya ulit, no. Pabayaan natin yan. Kasi medyo late na para magbunga na sila. Puntahan ko yung alugbati saka yung ano, kamatis sa gilid, no. Pakita natin ngayong araw. Oops, ayan, laki. Okra to, okra. Mas malaki pa sa okra to. Ayan. Tanggalin ko lang yung damo. Okra. Yung okra natin dito, medyo okay na siya. Kaya lang, naunahan na siya ng ano eh. Naunahan na siya ng upo. Ayan, oh. Naunahan siya. Pero okay lang naman. Kasi pagka malaki na to, i-harvest na natin tong ano, yung gilid. Itong ano, itong sibuyas pag-harvest. So, saka na lalaki yung mga okra. Tapos yung mga ilalim na dahon niyan, ititrim ko yan, bawasan ko para may hangin siya. Tapos para maarawan siya. Yun. And then dito, alugbati. Yan. Napaka sarap. <laughs> Nakapag-harvest na kami ng tatlong beses dito. Pero ayan, puro siya alugbati. Gumanda na yung dahon niya. Ayan. Alugbati. Oh, I have your jacket. Where are we going today?
Where?
I'm vlogging our garden.
After then, can we play soccer?
Soccer? Okay. I'm gonna finish this one.
How much minutes?
I don't know. I'm gonna just like vlog up to there. I'm gonna give an update, okay? And then we'll play soccer. Yan. So yun, naglalarong, nag-aayang maglaro. I think the grass is wet. But it's okay, we can play. Yeah. So yan, tapusin ko lang to hanggang dito na update kasi ayun, Lalaro kami ng soccer, no? So ayan, ano ba ako? Alugbati, ayan. Marami na siyang sanga, may mga talbos na siya. Itong variety ng alugbati, gumagapang din siya pag pinabayaan natin. Pero pag kinat natin to, yung mga talong, yung mga yan, dumadami lang siya. Nagsasanga lang siya ng nagsasanga, no? So isang bed, yes? Oh, it's okay. Ayan. Gumanda na yung dahon niya. Na-prune namin to last week lang. Tinanggal namin lahat ng mga kinain ng slug, yung ilalim. Tapos yung mga ganito. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo, malinis po yung ilalim yan. Ayan. Kasi tinanggal natin yung mga dahon na matitigas na, yung mga ganyan, no. Nandun pa siguro. Tapos yung mga natira, yung mga malinis na. Kung kinakain pa rin sila ng slug paunti-unti, pero ginagabi-gabi natin pinupuntahan dito sa garden, kaya na tatanggal natin yung slug. Ganun yung ating pagtanggal ng mga naninira ng mga insekto sa ating garden. Pero ngayon, wow. <laughs> Yan o. Dating kulay yellow, ngayon naging kulay green na. Ayan o. Yan yung puno niya, malinis. The more na tinanggal natin siya ng talbos ng sanga, the more siya na lalapad. Nadadami yung mga runners na mga sanga. Okay, red onions. Yan siya. <laughs> Yan ang ating sibuyas sa gilid. Yan. Pula kasi may white tayo eh. May white tsaka may ano. May red. And yung ating ayun, may bunga na. Nakita ko na ang bunga niya. Yan. May bunga na yung ating. Maliit pa kasi late siya pero dahan-dahan na. Yan. Yung ating beef tomato dito. Early girl. Yan. So, hindi natin siya tinanim, no? Pinabayaan natin siya mamunga. Ito. Hirapan na siguro tayo ikabit to sa gilid, ah. Mas maganda kasi nasa gilid kasi makadaan tayo ng maayos. Pero mamaya gagawin ko yan pagka tapos namin maglaro. Ayun o. Beef tomato siguro yan. Ayan. So, tatapusin na. Cherry pala. Medyo mahina. Nasisira yung bunga niya, oh. Ewan kung bakit. Dahil siguro sa panahon. Pero ngayon, mga susunod na araw is mainit na. Kaya hahabol pa yan. Yan.
Yung mga bell pepper natin dito, okay naman na. Malalaki na. Next na lang na update ko to pakita, no? Kasi baka si Marco Polo ay nag-aantay na. Oops, teka lang. Huwag ka munang lumabas doon kasi wala pa ka pang sa loob. Dito muna tayo. Ayan. Dito ka muna gumapang. Ayan. Sa loob, my friend. Ah, tapos pala may mga bago tayong mga tanim dyan, no? Mga pahabol. Sa sunod yun lang po i-update, no? Kasi antay na yung aking kalaro doon. So, ayan po. Ayan na ngayon yung ating garden. So, baka next vlog ko yung sa likod naman kasi maganda na rin doon. Tapos yung kalahati ng ating garden. Tapos yung sa harap. Pero ngayon, ayan muna po yung update sa ating garden. It's almost 8 na and then maganda na po yung panahon po natin dito. Magandang umaga and maraming salamat po.